Misteryo sa Wilderness Farm, Day 1 of Spring, Year 2. Ang current funds ay 20,036 gold at ang total earnings ay 993,587 gold. Gumising na tayo. Tingnan ang kalendaryo. Monday, Spring. Minom tayo ng green tea. Kainin natin tong super meal. Marami kasi tayong gagawin ngayon. Magtatanim tayo. Ano ang weather report? For tomorrow, it's going to be clear and sunny all day. Ang ating kapalaran ngayon ay somewhat mildly perturbed. Luck will not be on our side. So, lumabas na tayo at ilagay natin, oh, meron tao sa ating farm. Hello there, my name's Kent. I just got back last night from overseas. My wife told me that a new farmer had moved in while I was gone. Kent. Okay, nice meeting you. Well, I just wanted to introduce myself and I'll see you around, sabi niya. Ngayon, kunin natin to. Basahin natin. Wow! I'm a millionaire! Millionaire na tayo. Diba? You did it! I'm very impressed. Enjoy your reward. 10,000 and close. Ngayon, tignan natin. Ayan, millionaire na tayo. Kasi dahil natapos natin yung, anong tawag nito? Natapos natin yung mission ni Mr. Key. Binigyan niya tayo ng 10,000. Kaya ang total earnings natin ay naging 1,003,587 gold. Yay! So nakamit natin yung minimithi natin maging milyonaryo. Ngayon, milyonaryo na tayo. <laughs> So, tignan natin yung ating sa collections, tapos yung achievements. Ayan, we're a millionaire. No? Susunod, we want to become a billionaire. <laughs> Billionaire naman. Anyway, <laughs> so tignan natin. The price of raw materials at Robin's shop and Clint's shop has increased. Hala. <laughs> Ngayon, nalaman na nung dalawa na <laughs> milyonaryo tayo. Tinaasan na nila yung kanilang mga benta. <laughs> Ayusin natin to. <laughs> And let's, yan. Ayusin natin to. Yan, di ba? Kamusta nga pala yung ating mga alaga? How are they? Kuya, cute. 1 month old. Malaki na sila. O, di ba? Yes. Ang pig natin, hindi pa.
Tapos, anuhin natin. Sana lahat makausap natin. Yan. Hello. Hello, hello, hello. Tingnan natin kung nakausap na natin lahat. Let's check. Ah, si Snowy, hindi. Si Snowy at ang isa pang ano, meron pa tayong hindi nakausap na, o kaya yun? Si Casper. <laughs> Pona. Hindi eh. Baka nasa loob pa siya. Check natin. Wala naman. Wala naman. Wala naman mga alaga dito. Uy, ang dami natin nakuhang ano. Ang dami natin ng 5 oh. Gawa pa tayo ng ano pa ito? Gawa pa tayo ng duck. Ng duckling. Duck, duck, duck. <laughs> Ayan. 8:20 na. Asan na kaya isa pang duck? Bruno. Bruno. Sino hindi pa natin nakausap? Casper. Si Casper. Ayun! So, kompleto na. Nakausap na natin silang lahat. Dapat iusog natin dito, banda rito, yung mga ano eh. Yan. Grabe, ang daming dumi oh. What's this? Oh. Punta tayo kay ano, check natin kung meron tayong, wala pa rin, walang ano, prutas. Ay, si Snowy! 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 O, diba? Lagyan natin ng tubig. Tapos, lagyan natin to. Yan. Pwede pala natin tong ano, makuha. Tapos, lagay na natin lahat dito. Yung mga powder melon, yan. To. Tapos, kunin na rin natin pala to nandito. To. Ay, mag-aayos pa tayo ng ano, ng ating farm. Punta tayo kay Robin. Let's go to Robin's place. Kasi ililipat ko yung mga ano eh, animals. Ay naku, ang dami pala natin dala. <laughs> Teka, ilagay natin ito dito. Ayan.
Tapos, puntahan natin si Robin. Robin, please. So, kung gusto natin maglipat ng mga coop kasi nasa ano siya, nasa way ng ating, ito lang move buildings. Pipindutin tong move buildings. Tapos, kahit anong building dyan, pwede mong i-move. So, ito, wala naman kasi ditong mga grass. So, lagay natin dito. Dyan. Yan. Tapos ito rin, pwede natin ilipat dito banda rito. Pero pag meron kasing bato, hindi siya uubra eh. Lagay natin banda rito. Ay, sayang naman. Dito banda rito. Yan. Dyan. So, ayan. Na-move na natin yung mga buildings. Okay. Pwede mong tignan-tignan yung buong kabuuan ng iyong. Oh, ang dami na namang ano, oh. Ano ba yan? So, pag natapos mo nang i-move yung building na gusto mong i-move, pipindutin lang natin ito. Cancel. Okay na. Ngayon, tignan natin ano yung in-increase shop. Wow! 50 gold na ngayon ang wood ni Robin. Dati 10 lang yan. At ang stone ay 100 na. Siguro mas maganda, mas mainam. Ako na lang ang kukuha. <laughs> Oops, ano to? What's this? Oh, it's an artifact. Artifact na. Pero nakakuha na yata tayo niyan eh. Kasi wala na nakalagay na ano. Silipin natin kung ano yung mga mission. Baka habang gumagawa tayo, meron tayong magawang mission. Dito. Let's see. Ano mission dito? Hindi yan. Ito. I like to put an aquamarine above the mantle. Accept. Para meron akong aquamarine eh. Parang hindi ako sure ah. Okay. Tapos banda rito. Yan. Ayan. Tingnan natin. I got the urge to make my famous giant omelette. But I need 2 dozen eggs. Accept. Accept natin 14 days naman eh. Okay. So, ayan. Nakuha na natin. Si Evelyn. Si Evelyn nagpapadeliver ng aquamarine. Kainin na natin tong super meal. Artifact. Ito gusto ni ano eh, ni Penny, mga artifact. Ayan oh. Thank you. This looks special. Kunin natin yung aquamarine para matapos na yung aquamarine ni ano. Ni, anong pangalan to? Ni Granny. Para kay Granny. Oh, ang dami nating ano oh. Diba? Ang dami.
Kailangan natin lagyan yung mga yan. Lagay natin dito. Itong pickled winter root, pickled snow, aged halibut. Ngayon, lagay muna natin dito yung yan. At tsaka, tingnan natin. Alam ko meron tayo aquamarine. Ayun, may aquamarine tayo. Yan. Ito pwede bigay kay Gunter, oh. Pabukas natin. Lagay muna natin yan dyan. Ito, ano natin sa ano. Lagay natin dyan. Okay. Kainin na natin yung super meal. Bagal eh. Meron pala akong papagawa kay ano. Kay Aquamarine nga ba to? O, Aquamarine. Tapos ang humihingi ay si Evelyn. Si Evelyn. Nasaan na si Evelyn? Evelyn, where are you? Where are you? Baka nandito. Evelyn. Oh, meron tayong ano. Anong tawag nito? Cutscene. Kasi mataas na yung ano natin kay Evelyn, yung friendship natin. Pag mataas na yung relationship natin with Evelyn, bibigyan niya tayo ng recipe. Actually, lahat naman sila pag it's a delicious. Lahat naman sila pagka mataas yung relationship mo, nagbibigay sila ng ano, mga pagkain, o di kaya, ayan, we learn to make cookies. Kailangan natin yung cookies kasi bago dumating si Santa Claus, kailangan yung table natin may cookie. Para pagka Christmas party natin, pag uwi natin, or pagkagising natin ng 25, meron tayong regalo from Santa Claus. Okay, marunong na tayo ng ano. Ngayon, kausapin natin si... Oh, red na, oh, 6 na. Oh, what a lovely day. Ngayon, bigay natin tong aquamarine sa kanya. Oh, diba? Journal updated. Oh, so you saw the ad I posted. I really appreciate. Okay, so 7 na agad. Oh, kanina 6, 7 na. Let's see, here's what I owe you. Ngayon, delivery, 540.
Bigyan natin sila ng ano, 5 o 7. Pati rin si George, 4. To. It's cool. 1 pala. <laughs> Ang hirap namang anuhin tong si ano. Mahirap siyang kaibiganin. <laughs> Ano meron dito? Let's see. Vegetable medley, 165. May dala tayong itlog. Lagay na natin yung mga itlog dito. Kasi yun yung ano natin kay Gus. Kailangan natin kay Gus magbigay ng 24 eggs. So may 4 na tayong binigay. Bigyan natin siya. Goodness, are you sure? Dalawa na yung heart natin kay Gus. Okay, punta tayo kay Clint. We have to go to Clint. Let's go to Clint. Makikita natin magkano na yung benta ni Clint ng ano, ng kanyang mga ores. Pero pabubukas ko muna to. Okay, may bato ko. Magkano ngayon ang... Wow, nagdoble. Ito, dati 75, 150 na. Yung iron ore nadagdagan ng 100. Pati rin yung coal. Lalo na yung gold, dati 400 lang to, 750. Too lazy to mine your own ore, no problem. No, I'm not lazy. Hindi na ako bibili sa'yo. <laughs> Ang mahal mo na magbenta. Grabe. Ito tayo. Oops. Nakakuha ulit tayo ng broken. Pati rin kay ano, ang mahal na. Kay Robin. Parang nang hold up na hold up tayo nun. Ah, meron nga pala tayong kukunin dito yung mga ano. What's this? What's this? Oh, meron secret note. Basahin natin. By the time you find this note, I expect you'll have been living in the valley for quite some time. I hope things are going well. I'm honored that you're continuing the family tradition of farming and through that noble endeavor, bringing greater life and abundance to all of Stardew Valley, a place very dear to my heart. Keep up the good work, Grandpa. O, diba? I've hidden a very special secret for you somewhere in the valley. You might think of it as a compendium of my greatest discoveries. Someday, when you're ready, you'll find it. Parang alam ko na kung saan yun. Kaso hindi ko nga mabuksan kasi ang skill ko pa lang, dalawa pa lang oh. Ay, yung fishing. Yung fishing malapit na. Teka, kuha tayo ng ito.
Pwede natin kunin to. Yaan, yaan. Tapos, lagay natin dito. Tapos, benta natin si Luis. Ito, 116. Okay na sa akin yan. Lobster. Ito ng crab. 110. Masyadong mura. Bumili tayo ng fish smoker recipe. Para marunong tayo, di ba? Meron din pala akong bibilin kay ano. I'm going to buy something. Super meal. Matatapos na yung super meal. Inom tayo. Baka magsara na si... Ay, nakaharang si Elliot. Meron tayong bibilin dito eh. Kay ano na, crafting. Pang crafting. Ayan. It's farmer. Ano, ako nga yun. Oh, meron pala siyang garlic seed tsaka rice shoot oh. Bago yun. Wallpaper. What's that? Flooring. Para namang ano sa spaceship. Parang di ko type. Ano? Blackberry. Ito, dehydrator. Morel, pickled, ano. Bili natin tong dehydrator para marami na tayong alam. Hindi ko lang alam kung ano yung mga pinag-ano natin na nilagay doon <laughs> ng mga ano, cherry kaya o apricot. Tingnan muna natin dito kay Gus. Anong binibenta ni Gus? Ano nga ba yung binibenta ni Gus? Basta lang tayo pumunta doon. Hindi natin maalala kung ano. Are you selling? Ah, vegetable medley. Kaso, 165 sa 240. 165. Ito. Eh di ito na, di ba? Mas maano pa siya. Marami na siyang. Ngayon, ubusin na natin yung 10,000 pambili ng mga ano, orchard. Bili tayo ng mga what? Ano nga mabibili dito? Where is that? Bili tayo ng cherry on top, cherry on top. Isang apricot. Apricot ba? Apricot or orange? Isang apricot. O, tapos isang orange. O, tapos Ano pang bibilin natin? Sugar, sugar. Ah, ito pala. Bibili tayo niyan. 25. Ala, naubos. Kasi yung garlic pa, oh. Tsaka na nga yung garlic. Babalikan natin yan bukas. Marami naman tayong binenta. Ngayon, tayo ay magtatanim. This takes 13 days. Siyempre, yung mga matagal. Matagal tumubo. Yun yung uunahin natin. Ano kaya to? Cherry. Cherry on top. Ayaw. Pwede. Pwede. Tapos, apricot at saka, hindi natin napadala kay ano, apricot tsaka orange. Apricot. Ayaw. Ba, ayaw siya. Saan kaya? Saan natin itatanim? Baka dapat dito. Ayaw din. Baka kasi may katabi. O, ayan. Apricot. Bakit ayaw? Ito, pwede dito. Apricot. Tapos, orange. Ayaw din. Ay, saan natin itatabi to? Baka ito dapat alisin. Tsaka to. Orange. Ayun. Banda rito. O dito. Eh, dito na lang. Yan. Okay. So, ngayon, mag-aano tayo. Tayo ay magtatanim. Bago ang lahat. Ayan, ayusin natin to. Ay, ang daming gagawin dito. Kailangan eh. Lagay natin to. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Pwede. <laughs> Lagay natin dito. Okay, yan ang mga sobra-sobra. Bumagal na naman siya. Siyempre, minom na tayo ng green tea, tapos super meal. Wala, kailangan tayong bumilis eh. Kailangan mabilis. Ayan.
Hindi pa nga natin na ano, hindi pa natin na, lagay na nga natin dito yung mga yan. Yan. Ito, sa ano yan, sa kabila. Bakit walang ano? Ito. Asan na yun? Yan. Tago na muna natin yan. Ito, kailangan ilabas. Ito, ilagay muna natin dyan. Tapos, lagay din natin yan dyan. Gumawa tayo ng isang ganyan. Okay, let's go. Pwede na yan. So, dito tayo. Dapat nating maayos tong tapos, yan. Para mag-ano siya agad. Yan, di ba? Ito naman. Dapat mapa-upgrade pa ulit tong ano natin. Oh, yung para hindi lang lima-lima. Mas marami pa yung magagawa niya. Ito muna unahin natin kasi maano to eh. Matagal. Matagal siyang. Saan na yun? Ay. Sana pala umulan. Sayang di umulan. Dito. Yan. Kailangan natin taniman ang taniman lahat nitong mga ano. At ito, alisin natin. Oh, meron na namang ano. Inuuna kong alisin yun sa crystalarium para mag-produce pa siya. Yun naman kasing nasa, nako, meron na namang something. Kainis naman. Storbo. Die. <laughs> Namatay. Namatay yung kalaban. Yan. Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Bukas na lang tayo mag-ayos ng ating mga machine para lagyan ng... Nasaan na yun? Where is it? Here. Lagay natin to dyan. Ayan. Oh, at least natapos natin yung isang ano.
Yan. Diba? Ganda na ng itsura, oh. Yan. Gagawa pa pala tayo ng, lagay natin dito to. At saka ito. Sana wag natin makalimutan na doon natin nilagay. Dito, ito. What else? What else? Gumawa tayo ng, pwede na tayong gumawa, oh, dehydrator. Tsaka, meron pang isa eh. Ayun, wala tayong sea jelly. Tsaka na lang. Gagawa ako ng ito. Yan. Dahil gusto kong gumawa. <laughs> Ay, nako, asan na ba yun? Alam ko meron ako dito pang ano eh. Doon yung dehydrator, oh. Uy, meron tayong strawberry, oh. Gamitin natin yan. Tapos itong deluxe. Meron pala tayong deluxe, deluxe. Asa na may deluxe pa tayo dito? Aha, spring. Asan yung spring? Ito tulip. Tulip at saka tong jazz. Yan lang muna. Hindi ko makita yung iba eh. Lagyan natin to ng ano, ito, ng ganito. Kasi pag hindi natin nilagyan ng ganyan, ang mangyayari dyan, pagka hinog, mawawala. Mawawala yung hinog mo. Dito to, dyan. Tapos ito, dito. Yan. Tama ba? Yan. Tapos lagyan natin. Madilim pala dun, oh. Sa area na yun. La, naubos na yung ating ano, 11 na. Hindi pa na. Ay, ayan na naman yung mga monster. Tsaka hindi natin naanuhan yung mga ano natin. Nakuha na ng milk. Bukas na nga lang. Bukas na lang yung milk na yun.
Ah, alam ko na. Para hindi tayo maguluhan. Saan na yun? Oo, sarado natin to. Para bukas mas malaanuhan ko sila ng milk. Pati rin ito. Sarado natin. Yan. Meron pang ano ron. May something out there. Ay! Eto na. Kasi mag-aano na oh. Hindi pa natin lahat nalalagyan. At least yung mga daming aanuhin. Dami nating kailangan. Yan. Tapos to. Oo, ayan na yung ano. Kainis naman. Ay, pasok na nga. Ay, nahandusay na siya. Nahandusay. So, for day 1 of spring, year 2, pangalawang taon na, kumita tayo ng 7,504 gold. Tingnan natin to. Ang powder melon, 252, crystal fruit. Malaki pala talaga yung ano, yung kinikita sa crystal fruit. 630 oh. Yung cactus din, 315, duck eggs. Talaga yung mga duck mayonnaise, kailangan maka, ano tayo nun. Mas malaki siya kaysa yung mayonnaise na ordinary. Pickled winter root, 266. Pickled snow yam, 350. Cloth. Okay. Yan ang kinita natin. For day 1 is 7,504 gold.